Yan, ito na naman po ang madiskarteng kabalen, mga kapatid. Gawa po tayo ng cheeze bread. Ito. Binuot ko na po ng ganito, mga kapatid. Yan. Cheeze bread po ito, mga kapatid. I-roll po natin ng ganyan. Ayan po, mga kapatid. Cheeze bread po ito. Tig 50 grams po bawat isa nito. Yan po, mga kapatid, oh. Bilog ko lang po yung iba, ayan. Ang ganyan lang po, mga kapatid, dinidiin mo lang. Tapos pinapaikot mo sa kamay mo. Yan. Yan po. Ito po yung kanyang pulbos, mga kapatid, yung natira ko nung nakaraan. Ito po yung lalagyan ko po ng margarine. Ang sangkap nito, mga kapatid, Milk Boy, tsaka po asukal, tsaka margarine. Yun lang po, mga kapatid. Tsaka yung harina niya po, yung Cinderella. Cinderella po, yung third class. Ito po yung ating cheeze bread, mga kapatid. Ulitin ko po, mga kapatid, cheeze bread po ito. Ito po yung pinaka-breadcrumbs niya, mga kapatid. Ito po yung nakakasarap niya. Yung gatas po nito, mga kapatid, yung Milk Boy. Buttermilk, mga kapatid. Yung pang-bake talaga ng tinapay yung kanyang milk. Nakalagyan nyo lang po ng asukal. Ito po siya, oh. Yan, mga kapatid, oh. Ito po, mga kapatid, kailangan na naman natin ng tubig at balde. Ibababad po natin itong cheeze bread. Babad po natin siya sa tubig. Yan po, mga kapatid. Bababad ko po. Ito po yung ating cheeze bread.
Yun. Tapos ito, ibababad ko na. Oh. Tapos, haluin lang po natin ng ganito. Yung gusto pong gumawa ng tinapay dyan, mga kapatid. Simple-simple lang po yung ating recipe pero masarap po mga kapatid. Basta ibabalance mo lang yung recipe mo mga kapatid. Masarap siya. Yan, yan po. Yan mga kapatid, lalagay ko na po sa tray. Ulitin ko po mga kapatid, yan oh. Cheeze bread po ito mga kapatid. Cheeze bread. Ayan po. Yung isang tray, ang laman niya po ay 20 pieces. Ayan po. Magic. Yan. Ito ang tunay na magic mga kapatid. Hindi pa po nakapag-follow po at nakapag-like, share. Paki-like po mga kapatid. Thank you po sa lahat. Oh mga kapatid, oh. Tapos na. Yan, haluin lang ng ganito. Thank you sa lahat mga kapatid. Thank you, thank you.